To our guest priest during this three days of celebration of Easter, Father Alex from the United States, studying right now in Rome, and to our two guest seminarian, also from the United States, Seminarian Jacob and Gerald. They're studying also in Rome. They're here for the three-day celebration of Easter Triduum. Sa mga kapatid ko kay Kristo na narito ngayon at sa mga sumusubaybay mula sa kanilang mga tahanan, mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa hapong ito, nagpapatuloy ang ating pagdiriwang ng Easter Triduum. Tayo ngayon ay nasa ikalawang araw ng pagdiriwang na kung saan tinatawag natin itong pagdiriwang ng pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo. At sa pagpapakasakit na ito, ipinabatid sa atin ng mga pagbasa. Hindi lamang ang nasusulat sa Lumang Tipan, hindi lamang ang nasusulat mula kay San Pablo, kundi napakinggan natin sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni Juan ang kalunos-lunos na dinanas ng Panginoon upang matubos ang sangkatauhan. Binabalikan natin, mga kapatid, ang mapagbasang ito upang ihanda tayo sa sentro ng pagdiriwang ngayong araw. Kung tutuusin, ang pagdiriwang na ito ay may apat na bahagi. Ang una ay liturhiya ng salita ng Diyos. Ikalawa, susundan ito ng sampung panalangin ng bayan. At ang sentro ay ang ikatlong bahagi, ang pagpaparangal sa banal na krus. Na tayong lahat mamaya lalapit, luluhod bago humalik sa krus na kung saan ang Panginoon ay nakabayubay.
At yamang walang misa, wala tayong liturhiya ng, ng Eukaristiya. Matapos ang pagpaparangal sa krus, tutungo agad tayo sa ritual ng pagtanggap ng komunyon. Sa araw na ito, pambihirang pagdiriwang. Bakit? Dahil ang mismong krus na kung saan ang Panginoon ay nakabayubay, ang mismong krus na kung saan naging dahilan ng kamatayan ni Jesus, ay ating pararangalan. Ang krus na iyan, ika nga, para sa mga Hudyo ay isang parusa. Subalit para sa atin na mga Kristiyano ay kaligtasan. Kaya yamang tayo'y nakasentro sa krus, hayaan ninyong magbahagi ako ng apat na aral na mapupulot natin sa krus ni Kristo. Kung kahapon, ang naging aral natin ay mula sa salitang utos, sa araw na ito, ang aral natin ay mapupulot sa salitang krus. Apat na letra sa salitang krus na nagtataglay ng aral. Unang letra sa salitang krus, ang letrang K or K. Ang unang letra ng iyan ay nangangahulugang kaligtasan. Bakit? Dahil ang krus ay tanda ng kaligtasan ng tao. Paano nga ba nakamit ang kaligtasan ng tao? Una, maalala ninyo na ang kamatayan pumasok sa mundo sa pamamagitan ng punong kahoy. Subalit, ang kahoy na iyan na naging bunga ng kasalanan at kamatayan, nagkaroon ng tagumpay sa pamamagitan ng kahoy na krus. Kahoy na krus na mamaya hahalikan, pararangalan. Dahil ito ay tanda ng ating kaligtasan.
Ikalawang letra mula sa salitang krus, ang titik R. Ang R nangangahulugang relasyon. Bakit? Dahil kung tititigan mo ang krus, ang krus ay may dalawang linya. Ang linyang mula sa taas, pababa, at ang linyang mula kanan, pakaliwa. Upang palalahanan tayo habang tinititigan ng krus, na ang krus na iyan ay nagbibigay sa atin ng relasyon ng Diyos sa tao, ng tao sa Diyos. At ang sumunod na relasyon, ang relasyon ng tao sa kapwa-tao. Yan ang ikalawang paalaala sa atin ng krus. Kung paano tayo pinaalalahanan na may dali-, dak-, dalawang dakilang utos, ang mahalin ng Diyos at mahalin ng kapwa. Ngayon, tinuturuan tayo mula sa krus na iyan bilang tanda ng ating relasyon. Relasyon sa Diyos at relasyon sa kapwa-tao. Ang ikatlong titik mula sa salitang krus ay ang titik U. Ang titik U na ito ay nangangahulugang umaapaw. Anong umaapaw? Umaapaw ang awa ng Diyos sa sangkatauhan. Kung babalikan natin ang mismong ikalawang pagbasa na ating napakinggan para sa araw na ito, sinabi sa aklat mula sa Hebreo, kaya't huwag na tayong mag- mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos at dooy kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Dahil kung tutuusin ang krus na iyan, na hindi napakaganda ang binibigin sa, pan-, sa paningin ng tao, ang binibigay na pan-, sa paningin ng tao, ngayon ay tanda na nag-uumapaw na pag-awa ng Diyos. Dahil sa pamamagitan ng Diyos, ng krus na iyan, ipinapahayag sa atin na ang Diyos Ama binigay ang kanyang anak para sa atin.
At sa pagkabayubay ni Jesus sa krus na iyan, binigay naman niya ang kanyang sarili para sa atin. Na kung ating napakinggan ang mga pagninilay sa daan ng krus, ang mga pagninilay sa pitong huling salita ni Jesus, anong sinabi? Ang mensahe na dapat tayo ang paparusahan, subalit sa nag-uumapaw na awa at pag-ibig ng Diyos, kinuha niya ang kaparusahan upang tayo ay magkamit lamang di ng parusa, kundi ng kaligtasan. Ikaapat na letra sa salitang krus, ang letrang S. Dahil ang krus ay tanda, una, ng sakit at ikalawa, ng sakripisyo ni Jesus. Sa mahabang salaysay ng pasyon na ating napakinggan sa araw na ito, ipinabatid sa atin ang sakit na dinanas ng Panginoon, na kung hihinto tayo at pagninilayan ang mga sakit at hirap na ito, na siyang naging kanyang sakripisyo, di lang dapat tayo maiyak dahil kung tutuusin tayo ang naging dahilan kung bakit ang Panginoon ay nandoon nakabayubay, kung bakit ang Panginoon sugatan, kung bakit ang Panginoon ay nahihirapan. Dahil lahat ng iyan, ipinamalas niyang sakit at sakripisyo para sa ating kaligtasan. Kaya nga, naibahagi ko sa inyo nung Martes Santo at ng Miyerkules Santo, una, nung tayo'y nanood ng ating Lenten movie tungkol sa buhay ni Mother Teresa ng Calcutta. At kalaunan sa ating recollection, bakit may sakit, bakit may sakripisyo? Dahil minumulat tayo ng tanda ng pagiging Kristiyano ay hindi yung komportableng buhay. Ang tanda ng pagiging Kristiyano ay kapag may dinadala tayo na sakit, na hirap, na sakripisyo, na kaya nating iugnay sa mismong sakit at hirap na pinagdaanan ng Panginoong Jesucristo. Kaya nga, yamang sa araw na ito na binabalikan natin ang mga malulungkot na pangyari sa buhay ni Jesus, ang krus na iyan na ngayon naging tanda at mahalaga sa ating pananampalataya. Ang krus na iyan na ginagamit natin bilang bahagi ng kwintas, bilang bahagi ng mga tinatawag na palamuti sa katawan, naway maalala natin na yan ay tanda ng apat na bagay. Una, ang krus ay tanda ng kaligtasan ng tao. Ikalawa, na ang krus ay tanda ng relasyon ng Diyos sa tao at ng tao sa kapwa-tao. At ikatlo, na ang krus na iyan ay tanda ng nag-uumapaw na awa ng Diyos sa sangkatauhan. At kahuli-hulihan, na ang krus na iyan ay tanda ng sakit at sakripisyo ni Jesus. Kaya kung ang krus na ito na meron tayo ay isang dakilang tanda ng ating pananampalataya, huwag nating itong ikahiya, huwag nating itong itago. Bagkus, ipamalas natin na ikaw ay Kristiyano. Dahil sa kasaysayan ng simbahang ito, maraming nauna sa ating Kristiyano ang nagpakasakit at naghirap matapos na sila ay makilala bilang Kristiyano at mananampalataya. Sa panahon natin ngayon, nakakalungkot man, subalit ang ilang Kristiyano natatakot maging ang mismong mag-antanda ang tanda ng krus. Dati naalala ko ng aking kabataan, kapag ako'y nakasakay sa jeep habang papunta ng paaralan o pauwi ng tahanan, kapag may makasama akong matanda at napadaan sa simbahan, Nag-aantanda ng krus na hindi nahihiya. Ngayon, ano mapapansin nyo? Napapadaan tayo ng simbahan. Ang una ko napansin, kalaunan, lumiliit ang tanda na iyan, ikinahihiya. Hanggang kalaunan, bihira sa mga Kristiyanong Katoliko ang mapadaan ng simbahan, mag-aantanda ng krus. Anong nangyari? Kinahihiya ba natin ang krus ni Kristo? Kinahihiya ba natin ang tanda ng pagiging Kristiyano? Huwag tayong magpapaniwala sa ibang sekta na tinatawag ang kanilang sarili Kristiyano, pero kinahihiya ang krus ni Kristo. Ang krus, mga kapatid, hindi ikinahihiya. Dahil ang krus na iyan ay naging tanda ng ating pananampalataya. Kaya mapapansin nyo, sa ating mga simbahan, sa tuktok pa lamang naririyan ang krus. Pagpasok sa loob ng simbahan, naririyan ang krus. Maging sa ating mga tahanan, naririyan ang krus. Dahil ang krus na iyan, dapat hindi kinahihiya. Ang krus na iyan ay pinapahiyag dahil sa pamagitan ng krus na iyan, natubos tayo mula sa kasalanan. At sa pamagitan ng krus na iyan, tanda ng tagumpay ni Kristo, sikapin natin na ang tanda na ito may pagmayabang, ang tanda na ito maging daan patungo sa tunay nating tahanan, ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Magsitayo.